Isa-isa tinatawagan nila, hiningan nila ng pera. Sa akin, ang sinabi sa akin ni Brown, para maayos daw yan, bigyan ko ng 300 million. Kaya namura ko doon nagsimula. As early as February, bago siya mag-file, bago siya gumawa ng affidavit. May mga telephone conversation, may telephone call kami dito eh. Actually, mapapatunayan ko sa inyo yan in the future. Ang ano talaga nito, ang punot dulo talaga nito, pera eh. Lahat ng grupo namin tinatawagan nila eh. Pareho kagabi na lang, kagabi lang to, may tumawag sa isang kasama namin na sa group namin. Meron kami si group A, group B. Tapos gano'n eh. Tinawagan daw siya kagabi ni Brown na naman. Ang sabi sa akin, mga 11, 11:10, tulog na ako, tinawagan ako. Yung isang partner namin. Sabi gano'n na tulungan daw si Don Don kasi tatakas na. Bigyan na lang daw ng pera. Yun ang sinabi niya kagabi. So, lahat tinatawagan. No? Si Gretchen, tinatawagan, sinasama na si Gretchen, humihingi nung time na humihingi ng pangkampanya yung asawa. Tapos tinawagan din ni Brown, kinausap din ni Don Don. Tapos humihingi ng pangpapanganak. Ang dami sinasabi. Nung binlock siya, kasama na naman sa kawalangyaan na sinasabi niya. So, ang grupo namin, lahat tinatawagan nila isa-isa, nag-extort eh. Akala yata niya, pagkatapos siya magsalita ng kung ano-anong kalokohan, pwede na lang siyang biglang aalis pag nakuha niya ang pera eh. Yun ang problema eh.
What is your message dun sa mga families ng missing sabungeros na apparently galit na sa inyo kasi kayo yung tinuturong mastermind?
Sa Senado.
Anong message niyo sa kanila?
Well, malalaman niyo rin na totoo. Siguro sa pag-iimbestiga niya, may lalabas na totoo dyan. Wala kami kinalaman lahat dyan. Pareho, uulitin ko, sinasabi ko, lahat ng grupo namin, mga disenteng tao yan. Ang hilig lang namin, sabong lang. Ngayon, kailangan lang namin proteksyonan ng sarili namin yan talaga. Kaya wala na akong, kailangan ng ano eh. Ngayon, hindi ko na kailangan paliwanag kung ano, hindi namin alam kung ano nangyari talaga dyan eh. Kaya lang, siyempre, masyado na kami bugbog. Kailangan na kami lumabas. Kailangan kami lumaban eh.
Sir, just to clarify, anong papel ni Brown?
Consistent sa
Sino si Brown?
Si Brown, Group B si Brown. Sila talaga pareho sila na si Bisaya, Rosan. Hindi, malalaman nyo rin in the future sa investigasyon kung anong papel ni Brown sa kanila.
Pero sir, kung kailangan mag-offer po sila ng ganong presyo sa inyo or kapatid na mapagkakanta, bakit po katotohanan po ba na?
Isa-isa tinatawagan nila, hiningan nila ng pera. Sa akin, ang sinabi sa akin ni Brown, para maayos daw yan, bigyan ko ng 300 million. Kaya namura ko doon nagsimula. As early as February, bago siya mag-file, bago siya gumawa ng affidavit. May mga telephone conversation, may telephone call kami dito eh. Actually, mapapatunayan ko sa inyo yan in the future. Depende sa kaso kasi, na talagang sila ang nakikiusap talaga na nag-extort talaga. Namura ko si Brown dahil hinihingan ako ng 300 million para ibigay daw, para wag daw ko idamay doon sa kaso nila. Kasi sila ang may kaso, hindi naman ako eh.
Sir, anong pangalan ni Brown? Anong complete
Alan Bantiles.
Sir, sa madaling salita, hindi kayo nag-iingay sa kanilang mga hinihinging pera.
Hindi nga ako, tumulong ako kay Don Don nung eleksyon. Dahil humingi ng tulong, pag hindi mo tinulungan, ang dami sinasabi na kung ano-ano eh. Ngayon, nire-record niya, ewan ko, nire-record na nila ako. Usapan namin, pag hindi mo sinabayan yung pagsasalita nila, nabablackmail. So kailangan sabayan mo na kung ano yung sinasabi niya eh.
Bakit po, sir, hindi ninyo ipina-entrap yung kanilang mga extortion activities?
So yung meron silang gagawin.
Bakit hindi niyo po ipina-entrap yung kanilang mga extortion activities?
Hindi ko kasi alam na aabot sa ganito ang problema kasi hindi naman kami mga salbaheng tao na magpapahamak ako ng mga tao. Hindi ko kasi ugali yun eh. Kung kaya ko isolve sa sarili ko, isosolve ko. Kung konting pera lang, katulad niyan, eleksyon, humingi siya na mag-eleksyon. Yung pala naman, meron na siyang, tingnan niyo kalokohan na yan. As early as February 22, nung hindi ako pumayag, tuloy-tuloy pa ang usapan namin. Nung eleksyon, humingi pa siya ng 12 million, binigyan ko pa ng 12 million. May mga resibo ko dyan, dineposit namin sa account nila. Eh, ano klase extortion yan?
Sir,
Mayor ng Barobo, ng Surigao ata.
Sir, may idea kayo kung sino nasa likuran nito?
Wala, hindi ko masabi kung sino nasa, pero hindi ko masabi kung ano pinagagawa niya eh.
Sir, maliban po sa pera, may nakikita ba kayong anggulo na dahil po sa politika kaya kayo ginaganto?
Pero wala naman ako sa politika, hindi ako nakikialam sa politika. Hindi ko alam kung sino nasa likod niya. Siguro sa pag-iimbestiga din na lang ng mga pulis siguro, makikita nila ko ang punot dulo niya kung ano yan. Ang checkin nyo na lang yung background ni Don Don na lang. Kung anong klase.
Pero sir, may kalaban po ba kayo mas malaki pa dyan sa larangan ng negosyo niyo po? Na baka nasa likod?
No comment ako niya sa ganyan sa negosyo kasi negosyo.
Tsaka mga kaibigan.
Lagi ko siya nakakausap eh, maski nung huli.
Last night.
Hindi,
Send ang feelers last 2 days.
nung last, I think last week, eto sinabi niya sa akin. Tumawag si Brown, pagtawag ni Brown, sinabi niya, "Boss, gusto ko yung makausap ni Don Don kasi aalis na raw. Mag-usap na lang kayo para makaalis siya kasi may, yun nga, inaayos na lang yung visa, no? Yung visa yata nung anak niya, yung bata." Tapos, ang sabi niya sa akin, sabi niya, "Boss, magandang hapon po," sabi nun. Namumupo naman siya. Sabi niya, gusto ko sana iligtas kayo pero yung mga tao, yung mga kasama niyo, dapat isama ko sila. Sabi ko, "Ano kasalanan namin? Bakit mo kami sasama?" So medyo yun, hindi maganda naging usapan.
Sir, I was able to read your affidavit. Meron pong nakalagay doon na si Rogelio Barrica is nakipag-meet kay Don Don. Na ang sinasabi po ni Rogelio Barrica is planning to assassinate you and rob yung mga properties niya.
Okay, ganito yan. Nung nagtatago sila, okay, nakarating na sa akin yan, itong huli na lang eh. Pagka nakakainom kasi yan, ang dami masyadong kwento, ang dami mga pinaplano. Kaya si Don Don, paglasing yan, kung ano-ano mga pinagsasabi niyan eh. Tapos, nasa isang meeting, nasa safe house sila nila na tinataguan nila, sa bandang Parañaque daw, ilan sila dyan, hindi ko alam kung sino-sino kasama lahat, hindi pa sila nakakaalam yan. Pinlano nila na, kasi noong time na yun, talagang delikado rin ang papel ko noon kasi nasa paligid ko, mga tao niya eh. Noong time na yun, nagtitiwala ako sa kanya. Ngayon, ang napag-usapan doon, kikidnapin ako, matutubos ako, tsaka papatayin ako.
Sir, what after po ginawa after learning that information?
Dito huli ko lang nalaman eh.
Sir, kanina po, you mentioned na tinatawagan na ating po ni Atong Ang, Gretchen Barretto. Were you able to talk to Gretchen after sabihin yung pangalan niyo in line with her name?
Wala namang problema kasi talaga naman kasama namin siya sa Group A. Magkakaano kami, yung Group A niya, yung tinatawag, investor lang yan. Walang kinalaman sa mga operation yan. May operation, naglalaban lang sila ng mga manok. Walang kinalaman. Yung sinasabi nila sila, Eric, ako, si Gretchen, si Gretchen, nakita nyo, bumibitaw lang naman paminsan-minsan niya para sa marketing lang yan, para maraming tumaya, para sila Celso Salazar. Eh, ang negosyo niyan, poste. Ano kilala, wala masamang record yung tao. Paano naman makakasama sa mga ganyan kalokohan yan na sinasabi niya?
Sir, that was my point. Sir, anong level ng relationship niyo po ni Julie? Kayo acquaintance, umabot na po ba sila ng back and close, sharing secrets, magkano level po ba yun?
Naging trust, kasi ako kasi sobrang magtiwala sa mga tao. Ang trabaho ni Julie sa amin, siya nag-aasikaso ng mga properties namin, pag may tinatayo mga buildings o ano, siya rin nag-aasikaso, farm, yung maliliit na mga bahay-bahay, mga staff, mabilis siya magtrabaho. Kaya nagtiwala ako sa kanya. Hindi ko alam ang mga record niya na meron pala siya mga murder case, may mga hold up, may pinatay pa rin ng mga pulis yata sa Caloocan.
Can I speak to that? Yung issue, no? Kasi dapat malaman natin sino ang whistleblower na to. Sino ang nag-proclaim sa sarili niya na gusto niya mag-testify. Sino ang Dondon na yan? Ang Dondon na yan, kasi kami naman mga abogado, hindi naman kami tatanggap ng kaso pag hindi kami nag-due diligence. Nakita namin na ang Dondon na to ay kriminal.
He has three criminal cases. No? He started sa isang security company na tinanggal siya dahil sa sexual harassment. No? May nag-complain ng sexual harassment. Tapos nakita pa namin sa due diligence namin na noong January 2020, merong nag-file ng information for frustrated murder. Ito, against yung whistleblower na yan, sa RTC Morong Rizal. Isang kaso yun, no? Frustrated murder. Meron pa siyang charge for murder and multiple frustrated murder in Taytay Rizal, final noong March 2019. Nakita rin namin na noong July 2019, ang Metrobank mismo, Metrobank, Metropolitan Bank and Trust Company mismo, ang nag-file ng isang kaso for robbery. Robbery, robbery with threat and intimidation, physical injuries, and grave threats. So tignan natin, credible ba itong whistleblower na to? Kanya, nandito kami, nandito si Atong Ang, na rini-represent po namin para tulungan. Ang objective po natin ay tulungan natin na lumabas ang katotohanan because ngayon ang lead lang ng Secretary of Justice at ng police authorities ay isang statement na hindi naman totoo. So, our objective here really is to help. Sabi nga ni Sir Atong Ang, nandito pa kami para ilabas ang katotohanan because baka mag-follow ng false leads ang SOJ. Wala na namang mangyayari sa kasong to. Isipin natin yung mga families ng victims na hanggang ngayon hindi pa nakikita. Isipin natin ilang taon na yan, more than 4 years. Kailangan malaman ang katotohanan. Sino itong whistleblower? Kagaya ng sinabi ni Sir Atong, siya po ang directly responsible. He was a farm manager na binigyan ng full trust and confidence. Siya yung in charge ng operations. Tatlo yan, sa Batangas, sa Laguna, tsaka sa Manila. Siya po ang nag-hire ng mga tao. Siya ang nagko-construct ng mga building. Siya ang nagme-maintain ng property. At doon niya naisip na gumawa ng illegal na activities. Kaya yumaman yan. Meron pala siyang nalaman namin rin sa aming investigation na meron siyang separate na business na hindi alam ni Sir Atong Ang. Sa separate na business na yan, doon siya gumagawa ng pera, illegal operations. Meron din siyang, siguro ang tawag ko doon, private army, napakadaming security guards, tsaka napakadaming firearms. Kaya natatakot. Yung mga alam ang ginagawa nitong Dondon na to ay natatakot mag-come forward because may sariling operations itong si Dondon na yan. At takot na takot sila. Ngayon na sabi ni Secretary of Justice that he will help in bringing out the truth, eh, ganun ang mangyayari. No? We will fully cooperate with the Secretary of Justice, with the investigating officers, and with the Supreme Court kung darating na doon.
Attorney, question from GMA News.
Yung possibility na siya ay maging state witness, what are your thoughts about this? Kung siya ay gawing state witness?
The definition ng state witness, eh dapat person who is the least guilty. Sa RTC Manila na lima ang akusado, siya six ang akusado including him. Siya ang pinaka-guilty doon because siya ang directly in charge ng operation. Siya ang may direct participation sa crimes na china-charge sa RTC Manila. No? So even in the definition of a state witness or a whistleblower, he cannot qualify as a whistleblower because he appears to be the most guilty.
Sir Charlie, follow up lang, sir. Sir, kung kayo bang target ito si Dondon, bakit po, sir, dinamay niya pa yung iba pang mga tao, pangalan siya ng mga celebrity, ito rin sa ito, kung kayo po ang pinaka-target ito?
Extortion.
Dahil nga sa extortion, tinatawagan nila isa-isa. Ang hindi magbibigay, yun ang sasabihin niyang pangalan. Yung original lima, sinasabi niya parang 15, 16, 17. Ngayon, apat na lang kami. Hindi ko alam kung ano yan.
Sir, confirm ko lang po, ang kinain po natin
Complaint. Lima ang pinile na complaints today. Ang unang-una yung robbery, attempted robbery with intimidation and force. No? Ang pangalawa, eh, meron tayong grave threats, meron tayong grave coercion, kasama dyan yung mga extortion, meron tayong slander, yung mga pinagsasabi niya na wala namang katotohanan sa media, destroying the character and reputation of innocent people. No? At panglima, meron tayong tinatawag na incriminating innocent person. So, lima ang pinile na kaso today sa prosecutor's office.
Kay Sir Charlie po, sir, would you know po kung yung mga kasama niyo po sa grupo will also file case against this person?
Yes.
Well, magpa-file, I think lahat ng minention yung pangalan, kapareho nila Engineer Celso Salazar, sila Mr. Eric De La Rosa, sila, I think sila, si Gretchen, magpa-file sila ng kaso siyempre.
Sir, are you saying na meron bang totoong may nalalaman dito sa siya yung
Kung meron man magkilalanan sa inyo,
So, at hindi kayo.
Wala, basta yung side namin, wala kaming nalalaman. Hindi ko alam si Julie, depend si Don, kung ano maging resulta ng investigasyon, wala akong masasabi dyan.
Sir, from Bombo Radyo. Sir, hindi po kaya parang diversionary tactics po ni Dondon na huwag tayo tuloy dito sa parang kaya kayo tinuturo?
Well, ang basa ko sa kay Don, tingin ko talaga makitid ang utak niya eh. I think pera-pera lang talaga habol niya. Isipin mo sinasabi niya pati kagabi. Bigyan siya ng pera kasi tatakbo na raw. Baka akala niya yung ginawa niya, pwede niyang takbuhan lang bigla. Hindi ganun eh. Kasi sanay naman yata sa kumuha ng pera tumakbo eh. Hindi ko alam ang background niya eh.
Sir, tama po, yung narinig, tama po, yung sinabi niyo, after niya naglabas ng statement against him, hiningan ka niya ng pera. Tama po.
Since February pa.
February pa siya humihingi. Nalaman ko na mayroon siyang affidavit na ganyan. Parang May, mga May yan eh. Tapos nalaman ko, kasi umiikot yung ano niya, affidavit niya, nag-leak eh.
So just to clarify, sir, wala kayong inutos sa kanyang gumawa ng anumang krimen.
Of course hindi.
At siya lang yung maaaring gumawa ng mga krimen na ibinibintang laban sa inyo.
Well, hindi ko masabi. Tingnan mo, sinabi niya sa akin, gusto niya umalis na. Sinabi niya sa akin, mas sinungaling eh. Maayos na lang daw niya, makumpleto niya lahat. Pupunta, sinasabi niya Portugal, sinasabi niya US. Eh, hindi ba niya naisip ang dami niyang ginawa rito? Pwede ba pumirma na lang siya ng magre-recut lang siya? Siyempre, kakasuhan din siya ng mga perjury kung ano-ano. Hindi niya naiisip yun eh.
So you would ask a hold departure order against him para hindi makalabas.
Pero hindi ko alam, ang government na ang bahala dyan. Kung ano man ang lumabas sa investigasyon nila.
In your part, sir, ngayon nag-file na kayo ng kaso laban sa kanya. Would you ask the court to come out with the hold departure order?
Well, kung pwede. Mas okay yun.
Yes. Sir, sinabi na po ng Malacanang kahapon na si BBM po ay interesado dito sa kaso ng missing sabungeros. Para po makalabas na rin yung katotohanan. Pero sa inyo, sir, kanina sinabi mo na wala ka pong alam. Are you willing para kung ano man po yung, kung meron o wala, pwede kayong ano, ng NBI po kaya, yung ano po, yung supportahan siyempre, yung sinabi ng Malacanang na para malaman po ang katotohanan. Kasi prominent figure po kayo sa world ng sabong.
Of course, kaya naman ako nandito. Kaya, yun na yun eh. Nakikipag-cooperate na ako. Sinasabi ko lahat kung ano yung nalalaman ko. Kung ano yung abot lang ng isip ko. Mayroon, sabihin ko yung mga hindi ko alam na ganyan. Kaya kung tatanungin niyo ako about the case, kung ano nangyari sa mga ano, hindi ko alam yon. Yung nalalaman ko, wala kami, so, ibig sabihin ko, tama naman yung sinabi ni ating presidente na kailangan malaman ng katotohanan. Kaya lumabas na ako kasi kung lagi pakikinggan siya na siya, eh baka lahat kami guilty na.
So, i-repeat ko lang na the reason na nandito kami and the reason we filed the case is because, number one, for the truth to come out. Number two, to affirm that Atong Ang and the members of the investors group are willing to cooperate with government. The government that includes the president, that includes the Supreme Court, and it includes the Secretary of Justice and all the personnel, no? To come out with the truth. We are on the side of justice here. We are on the side of the families who lost their loved ones, who up to now do not know kung saan ang kanilang mga kapamilya, no, kamag-anak. No? So sana sa mabibigay namin ng ebidensya, Sa complaint na to because meron mga affidavits dito. No? Sana eh, mabasa rin ng gobyerno and we will furnish them a copy so that sundan nila yung mga leads. Hindi lang isang lead lang na false pa and misleading. Huwag silang maniwala sa hearsay evidence na isang whistleblower na alam natin based on personal knowledge na siya ang nag-i-extort. Kasi ang pera-pera lang to at sinabi niya na gusto na niyang umalis ng country. No? Ang pag inosente ka na tao, eh gusto mong harapin ang kaso para maklear ang pangalan mo. Yung mga feeling guilty lang, sila ang gustong tumakbo. Sila ang gustong mag-disappear. So, tignan natin ang mangyayari sa investigation. Pero dito sa kaso, eh, we are very confident that there is strong evidence for the five cases that we have filed on behalf of Atong Ang.